Pupuntahan natin ang isang lugar na hindi masyadong pamilyar.
Mag-harvest naman tayo nitong orange raspberry. Pero actually, ito yung sa amin, sampinit.
Pinupuntahan ng ilan pero hindi pa ganon kakilala ng karamihan.
Maganda dito kasi nakikita mo talaga yung pinaka-peak ng Mount Apo.
Kaya naman samahan niyo akong mag-explore sa probinsya ng Davao del Sur. Unang destinasyon ay ang napili naming accommodation. Ito ang Montefrio Garden Resort. Matatagpuan ito sa Sitio Mainit ng Barangay Kapatagan. Nasa Sitio Mainit pero ang klima dito malamig na maihalintulad sa klima ng Benguet. Dahil nasa mataas na elevation ito, naaabot sa four thousand five hundred feet above sea level. Kaya naman siguraduhin may baon kayong jacket. Mayroon ding coffee shop na perfect location kung gusto nyo ng kapeng pangpainit. Kung aesthetic at Instagrammable lang naman, aba eh hindi sila magpapatalo dyan. Ang kanilang mga kwarto, panalo ang view at hindi na kailangan ng aircon dahil sa malamig na panahon. Tanawin pa lang dito, sobrang sulit na. Ano pa kaya kung makita nyo ito paggising sa umaga? Ang summit ng pinakamataas na bundok sa bansa, ang Mount Apo. Mula sa accommodation ay tanaw na tanaw ang napakagandang view ng bundok. Dahil sa magandang klima ng lugar, maganda rin ang tubo ng mga halaman dito. Kaya naman ang ilang mga tourist destinations, ito rin ang pinakadinadayo. Tulad na lamang ng Jardin de Señorita Mountain Resort. Isa sa mga highlight ng lugar, ang kanilang Purple Garden.
Papunta naman kami ngayon sa tinatawag nilang Purple Hill. So kailangan namin dumaan dito sa medyo pababang hagdanan, tapos merong tulay kasi meron dito maliit na sapa. Patawid dun sa kabilang bundok. Pero worth it kasi ang lamig ng panahon, parang nasa Baguio feels.
Tingnan nyo naman itong view. Sobrang ganda, di ba? Perfect getaway ito para sa mga gustong mag-relax at mag-unwind.
Nakikita mo talaga yung pinaka-peak ng Mount Apo. Ayan. Kanina morning, kitang-kita siya kasi walang clouds. Ah, since medyo tumatanghali na, nagsisimula na mag-build up yung, yung clouds. Kaya natakpan na yung pinaka-peak. Ganda!
Dito sa Jardin de Señorita, surrounded ka ng nature, napaka-fresh ng hangin at ang daming makukulay na bulaklak. Perfect para sa mga nature lovers. Kung gusto nyo makatakas at mag-recharge with nature, ito ang perfect spot para sa inyo. Mula sa makukulay na bulaklak, tumikim naman tayo ng iba't ibang klase ng berries. Isa sa mga activities dito ay ang berry picking. Siyempre, hindi ko papalampasin ang mamitas nito.
Mag-harvest tayo ngayon ng mulberry. Since nandito tayo sa malamig na area ng Davao del Sur, maraming berries na tumutubo dito. Ito yung mulberry. Ang lalaki nito ha, kasi usually nakikita ko, maliliit. O siguro yun yung wild. Ito yung totoong mulberry. Kita nyo guys ha. So ganito yung kulay ng hinog, no? Ay, hirap siyang kunin.
Sumisimple ka na naman, boy.
Mm. Mag-harvest naman tayo nitong orange raspberry. Pero actually, ito yung sa amin, sampinit. Actually, wild berry to, di ba? Tumutubo lang to sa malalamig na area. Masarap to gawing shake, pero kailangan marami yung makuha mo para makagawa ka ng masarap na shake kasi nga, maliliit to yun, no? Mm. Magkano nga po per ano, one hundred grams? Ay one hundred fifty pesos. Ang dami na, mura na to. So syempre, nasa berries farm tayo. Meron din ditong strawberry picking. Pero actually, dapat medyo maaga kayo pupunta dito kasi talagang kahit sabihin malamig yung panahon, ramdam mo pa rin yung init. Wow, super red oh. Ang dami ko na nakuha. Iba't ibang klaseng berries. So meron tayo dito ang strawberry, mulberry, and yung tinatawag nila orange. Pero sometimes pula to eh.
Mayroon din silang blueberry at blackberry na kadalasan lang nating nakikitang nakalata sa mga grocery. Pero sa ngayon, kaunti pa lang ang kanilang produce kaya hindi pa ito masyadong binubuksan sa mga turista.
Ayan, titikman na natin ngayon yung pinik natin kanina. Ito yung blackberry. Actually, parang hindi pa nakatikim na ito in real life. Kasi usually, itong mulberry lang natitikman ko. And yung blueberry na nasa lata lang natitikman natin. Mmm, maasim. O siguro talagang sadyang maasim yung blackberry. Ito naman yung mulberry na nakikita natin sa Pilipinas. Am I right? Ito matamis to. Kasi kanina pa ako tumitikim nito <laughs> habang nagbibig. Ay, ito, hindi na to common sa akin kasi um, kahit sa Quezon meron na ito eh. Basta sa malalamig na area.
Ano?
Mm. Siyempre strawberry. Alam niyo yan. And ako nag-pick nito ah. Kaya masarap yan.
Mm.
Kasing sarap ko yan. Sarap na sarap siya sa kuha ko. Mm.
Imported na mulberry.
Sarap.
Bukod sa berry picking, may cafe rin dito na may iba't ibang berry-inspired treats. Ang saya rin mag-bonding dito sa farm. Pwede mag-picnic habang ine-enjoy ang napakagandang tanawin. Para naman sa mga plantitos and plantitas out there, mayroon ding place to be para sa inyo. Napuntahan ko ang isa sa pinakamalaking cactus farm sa Bansalan, Davao del Sur. Pagpasok pa lang, bubungad na agad ang iba't ibang klase ng cactus na nakadisplay. Bawat isa may unique na itsura at kulay. Hindi lang sila nagpaparami, kundi nagbebenta rin sila sa mga gustong mangolekta. Kung ikaw naman ay first timer, no problem. Dahil ang mga mini cacti ay hindi lang pang display, kundi mababa rin ang maintenance kaya naman swak na swak ang mga ganito para sa'yo.
This is my first time na makapunta sa isang cactus farm and para ka talaga nasa ibang bansa and iba't ibang variety, iba't ibang mga klase ng cactus andito. Actually, pwede ka rin bumili pero talagang medyo rare yung iba kaya medyo may kamahalan din.
Ang ganda nito, oh. Parang usually sa desert or sa mga, sa ibang bansa lang siya nakita. And this one, oh. And dito naman, andito yung mga maliliit na cactus na pwede nyong iuwi kapag may nagustuhan kayo. And sobrang daming kulay na pwedeng pagpilian, ibang uh, variety. Tulad na ito. Grabe. And uh, sobrang dami talagang pagpipilian dito.
Ah, nag-start ako ng cactus din nung twenty eighteen kasi usong-uso noon ng mga ano, collectors ng cactus. Yung mga friends ko din na collectors ng mga adeniums, nagko-collect na din sila ng cactus. So parang gaya-gaya lang nung una, tapos yun na may mga lumakas ang demand kaya ginawan ko na din siya ng bagong nursery niya talaga na parang solo sa cactus talaga. We started with uh, adenium plants before. We also have bougainvilleas and other in, uh, indoor plants here in the farm. Iniimbitahan ko po kayo na uh, bumisita sa Eri Cactus Farm located at uh, Barangay Union, Bansalan, Davao del Sur.
Ilan lang yan sa napakarami pang lugar na mapupuntahan sa Davao del Sur. Napili mo na ba ang iyong lugar na pupuntahan? If yes, get ready yourself to immerse with nature. Feel the chilling weather at enjoyin ang one of the best sceneries ng Mindanao. This is Juan, and that's a story.